Magandang gabi guys. Siguro mga alas siyete na ngayon guys. Hinihintay ko na lang yung asawa ko. At pupunta kami ng ano, ng bayan para mamili. Hanggang alas nuwebe naman magsasara yung aking binibilhan na grocery. Kaya okay lang na lumakad kami dito na alas siyete.
Siya maghanap siya, hindi yung ano. Talagang mahiya ka. Papaano ka tapos porket kailangan mo lang eh, kukunin mo yung tricycle.
Wow! Ayun din oh. Ilaw, oh, wow! Ano tinitingnan mo? Ayan oh, wow!
Pag nakita niyo, tuwan-tuwa siya.
Hindi, sa baba nakatingin eh. Ayan oh, wow! Ay, naku.
Mapadaan mo.
Ayan guys, pa, papunta na kami ng grocery. Men ah. Men.
Ano yung mackerel?
Makarel, doon sa mga dilata pala.
Ano mackerel?
Makarel. Makarel. Dito. Hanap tayo ng makarel. Dito tayo sa ano.
Tawa naman siya. Say hi. Say hi. Say hi.
Alam mo yan, isang beses?
Ah.
Alam mo nangyari na?
Ah.
Na, kung bumili ka sa S M D ng ano, sigarilyo, saka alak lang.
Ah.
Nakakabis na kami dito. Hindi ko nag-aano dito, dito, dito,
Magandang umaga mga kasari. Ah, pakita ko lang sa inyo yung napamili ko kagabi. Ayan, sa wakas mga kasari, nakapamili din. Natuloy din akong namili kahapon. Ayan, bali dal- meron ako dito dalawang kahon mga kasari. Yung isang kahon ay mga sabon-sabon. Tapos ito namang laman ng isang kahon ay sari-sari, mga tinapay, mga chichirya. Bali, konti lang itong mga chichirya ko mga kasari. Tapos isang balot na ano, Fudgee Barr. Isang balot na Tiger, buttercream, at saka Hansel, at saka Pita. Ayan. Tapos, wala akong mabili na ano, Red Choco na, Red Choco, kaya ibang brand ang binili ko. Ayan. Ito ang binili ko mga kasari kasi walang Red Choco. Ang mayroon lang ay Richeese. Ayan. At saka isang balot na kombi. Kunti lang yung mga chichirya ko mga kasari. Tapos, tatlong, tatlong tay na ano, tatlong tay na kape na stick. Tapos, kalahating tay na Nestea na ano, lemon. Tapos, kalahating tay na tang na mangga. Ayan. May naghahanap kasi mga kasari kaya bumili ako ng flavor na mangga. Yung toyo, bali dalawang two hundred milliliters. Tapos, ayan, tatlong suka na two hundred milliliters. Ayan. Ah, klaro, pang amin-amin lang ito mga kasari. Tapos, Knorr na pork, kalahating tay. Ito, pang amin lang din ito. Tapos, swak na ano, choco. Kasi may nagre-request nito mga kasari, kaya bumili ako ng isang tay. Tapos, Knorr na pangsigang. Ayan, may pring pinggan. Ang dami ko nang, ang dami ko nang nakuhang pre na pinggan mga kasari. Tapos, isang toyo na nasa bottle. Tapos, Ito, Century, isang maanghang, isang hindi. Tapos makarel, dalawa. Tapos ibap na maliit, isa. Ibap na malaki, isa lang din. Tapos cowbell, isang malaki kasi may maliit pa ako dun. Tapos meatloaf, dalawang meatloaf. Tapos mega na green, tatlo. Tapos red, isa lang kasi may dalawa pa akong red doon. At saka isang karne norte maliit, isa lang kasi may isa pa ako doon sa tindahan. Ayan, yan ang laman ng isang kahon. Ito naman yung laman ng isang kahon mga kasari. Ah, Downy na antibac. Ayan, may pring isa. Ito sa anak ko ito mga kasari. Tapos Head and Shoulder, may bumili na kanina mga kasari. Kaya ayan, may pring isa ito. Isang balot na ano, Modess na may wings. Tapos, ito, fabric conditioner na Surf. Ayan, wala siyang free. Pero doon daw sa isang grocery may free daw mga kasari. Kaso lang hindi na kami nagpunta doon kasi gabi na kami nung nakapunta ng bayan. Ginabi na kami at saka hindi na namin maaabutan yung grocery na yun kasi maaga sila nagsasara. Kaya ito na lang, yan na lang kinuha ko, yung walang free ito. Tapos Sunrise, tatluhan din. May free ding isa. Tapos Tide powder na tatluhan, ayan, may free din siyang isa. Ito namang Modess na to, yung walang wings. Kala, limang piraso. Yung katulad ng ano, ng Todo Tipid. Limang piraso, tapos yung Todo Tipid naman, lima din ito, nasa ilalim pa yung tatlo. Pantene na conditioner, ayan, may free isa. Ariel na tatluhan, powder, may free din isa. Joy na malaki, ayan, may free isa. Kulay green ang hanap ko, wala silang green. Ubos na yung green. Cream Silk na green, may free din siyang isa. Uh, Safeguard, may free din isa. Silka, dalawa ito mga kasari, may bumili na kanina, umaga. Ayan, ito yung Todo Tipid na tatlo pa. Tapos, Cream Silk na keratin, gold. Wala siyang free. Sunsilk na green, ayan, may free isa. Tapos, Joy na ano, maliit. Ayan, may free ding isa. Ayan, Scotch Brite, maliit at saka malaki. Tapos, Zonrox na malaki, isa. Maliit, bali tatlo. Ayan, tatlo. Tapos, itong lavender na ito, isa lang kasi may dalawa pa ako doon at saka yung malaki. Tapos, yung jumbo na ano, ah, Tide jumbo, tatlong pink, ah, dalawang green, tapos Pride, lima, limang Pride. Tapos Surf jumbo, red, isa lang kasi may isa pa doon sa tindahan. Tapos, ano, pink, dalawa. Ayan, yan lang lahat na pamili ko mga kasari.
Nasa ano yan mga kasari na pamili ko? Ah, three, three, four yung napamili ko kahapon. Tapos may binili pa akong itlog kahapon at saka isang tring itlog. Tapos nakabili rin ako kahapon ng hotdog. Ah, isang isang balot. Ayan. Bali napamili ko kahapon mga kasari ay kulang-kulang four K. Ayan. Ayan mga kasari, dahil kalbo na yung tindahan natin. Ayan, may laman na naman siya mga kasari. Ayan. Pero malapit na naman magbayad yung aking ano, sa twenty-one ngayon eh. Mga twenty-six magbabayad na uli yung aking nautang sa akin. Ayan. Hindi naman siguro yan agad-agad mauubos mga kasari bago dumating ang twenty-six. Ang liit lang kasi ang puhunan ko mga kasari. Pinapaikot-ikot ko lang talaga. Tapos pag inutang, kaya doon ako nahihirapan na sasairan ng tindahan ko mga kasari kasi pag inutang, na nasa kanya yung puhunan ko. Eh, maliit lang naman talaga kasi ang puhunan ko mga kasari eh. Ayan. Kaya pasensya na kayo at nasasairan lagi yung aking tindahan mga kasari. Kasi may, ang hirap kasi talaga ng kalagayan ko mga kasari kasi maliit na yung puhunan ko. Pag inutang, naiipon yung puhunan ko sa kanila. Eh bago naman sila makabayad mga kasari, eh, hintayin ko pa yung sahod. Kasi ano, fifteen, fifteen days pa ako maghihintay para mabayaran nila ako. Kaya pasensyahan nyo na mga kasari yung tindahan ko at laging nasasairan. Ayan, ayan mga kasari, ay i-display ko muna yan mga kasari. Hindi ko na ipapakita sa inyo ang pagdi-display ko mga kasari. Hello guys. Ayan guys, ah, nagkalaman-laman na uli yung ating tindahan. Ayan, yung aking malaki na iba, may bumili na kanina. Ayan, maliit na lang natira. Ayan. Ayan guys, oh. Nagkalaman-laman na uli. Yung itlog ko guys, kahapon lang ako bumili. Ayan. Ilang ano lang yan, two, four, six, eight, ten. ten na lang. Mapapabili na uli ako mamaya guys at sigurado, yan mamayang gabi ubos yan. Ayan, yung mantika ko, ah, limang bote na lang. Ayan. Hindi muna ako bumili ng mga alak guys. Ayan. Nai-stock kasi ng matagal bago mabili. Ayan. Tapos dito guys, yung aksabitan ng mga ano, ayan, kape. Ayan. Yung aking mga chichirya, bubutasan ko muna yan guys bago ko isabit. Ayan yung istante ko guys. So ayan, may laman na punong-puno. Ayan. Yung lagay ng mga barita. Ayan. Ayan, di ba? Ang, ang ganda talaga guys pag may laman ang ating tindahan. Pag walang laman, ang pangit tingnan. Ayan. Ayan. Ayan guys. O, di ba? May laman na naman yung ating tindahan guys. Tuwang-tuwa na naman yung mga uutang. Ayan, mga ilang araw lang yan guys. Kalbo na naman yan. Ayan. Ayan guys, magbubutas muna ako ng mga chichirya para maisabit na.
Ayan guys, so, yung aking makarel, makerel. Ayan, hindi pa uminit dun sa lagayan. Wala pang isang oras na nilagay ko doon. No? May umutang na agad. Kawawa talaga yung aking tindahan, guys. Paano ako aasinso nito? Hindi talaga ako aasinso nito, guys. Kalagay-lagay ko lang eh, oh. Inutang na agad. Magandang umaga, guys. Nainom ako ngayon ng gatas, guys. Habang nainom ako ng gatas, guys, ah, maghuhugas ako ng pinggan. Hindi ako nakahugas ng pinggan kagabi, guys, kasi sa sobrang antok ko na. Huhugas muna ako ng pinggan, guys, habang nainom ng ano, nainom ng gatas. May tao dyan, bot! May, ay! Ah, huhugas muna ako ng pinggan, guys.
Ayan guys, uh, tatapusin ko na tong video ito guys eh, para makapag-upload na ako guys. Ilang araw na ako walang upload. Ayan, may natira pa akong hugasin. Binabad ko muna sa sabon kasi medyo napanis yung niluto ko dun sa kaldero kaya binabaran ko muna ng ano, binabaran ko muna ng sabon na Joy. Ayan guys, uh, bye-bye na muna guys.